Sa video na ito ay ating alamin ang sampung pinakamahirap na bansa sa Asya. Ano kaya ang dahilan ng kanilang pagiging mahirap? At ang tanong, kasali kaya ang Pilipinas sa sampung ito? Pangsampu, Bangladesh. Ito ay isang maliit na bansa sa Timog Asya. Bagamat mayroong malaking pag-unlad, nanatili pa ring isa sa mahirap na bansa sa rehiyon. Tinatayang twenty-four point three percent o forty milyon na tao ang nasa labis na kahirapan at ang G D P per capita ay nasa two thousand seven hundred thirty-four U S dollars lamang. Ang industriya ng damit ang lubos na inasahan ng bansa. Ngunit may mababang pasahod at limitadong potensyal para sa paglago ng ekonomiya. Sa dami ng populasyon na nasa mahigit one hundred sixty-five milyon na katao, kaya't limitado ang mga mapagkukunan ng bansa. Ito'y madalas ding binabagyo na nagdudulot ng pagbaha na nakakasira sa mga infrastruktura at mga kabahayan. Dagdag pa ang limitadong budget sa sektor ng edukasyon at pangangalaga sa kalusugan. Pangsyam, Cambodia. Ang bansang ito ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya, kung saan nasa seventeen point eight percent ang lubhang mahihirap na halos tatlong milyong katao. Ang G D P per capita naman ng bansang ito ay nasa one thousand seven hundred seventy-one U S dollars lamang. Dahil sa digmaan at political instability, bumagal ang pag-unlad at investment na nagdulot ng kawalan ng magagandang infrastruktura at limitado ang mapagkukunan. Problema din ang edukasyon na naging pangunahing dahilan ng kahirapan na nagresulta sa kawalan ng trabaho. Bukod pa rito, ang kakulangan sa mga pangunahing serbisyo tulad ng pangangalaga sa kalusugan, malinis na tubig at sanitasyon ay lubos na nagpapahirap sa bansa. Pangwalo, Pakistan. Ang bansang ito ay may mataas na antas ng kahirapan, mababang G D P at iba pang suliraning pang-ekonomiya. Ayon sa datos, twenty-two percent ng populasyon o mga fifty-three milyong katao ang nabubuhay sa labis na kahirapan. Tinatayang three hundred seventy-six billion U S dollars ang G D P ng Pakistan at one thousand six hundred fifty-eight U S dollars naman ang G D P per capita income. Dito ay malaki ang agwat ng mayayaman at mahihirap dahil sa hindi pantay na distribusyon ng yaman. Mahina rin ang edukasyon sa bansa na may literacy rate na sixty percent at maraming mga bata ang hindi nakapag-aral. Sa loob ng ilang dekada, mayroon ding conflict sa politika at kaguluhan sa Pakistan. Pangpito, Kyrgyzstan. Ito ay isang landlocked na bansa sa gitnang Asya na may populasyon na mahigit six point five milyon na katao. Ang pangunahing pinagkakakitaan ay ang agrikultura at ang pagmimina. Ngunit kahit nasagana sa likas na yaman, nanatili itong isa sa pinakamahirap na bansa sa Asya.
Ayon sa World Bank, twenty-five point five percent ng populasyon ay may labis na kahirapan at ang G D P per capita ay nasa one thousand three hundred twenty-seven U S dollars lamang. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kahirapan ay ang kaguluhan, korupsyon at mahinang mga institusyon. Bukod dito, ang kawalan ng trabaho at mababang antas ng edukasyon at umaasa lamang ang bansa sa mga padalang pera ng mga manggagawang migrante na karamihan ay galing sa Russia. Pang-anim, Nepal. Ang bansa sa Timog Asya na may populasyon na thirty milyon na katao. Ito ay isa sa mga pinakamahirap na bansa sa rehiyon na may poverty incidence rate na twenty-five point two percent. Ang pangunahing pinagmulan ng kanilang kita ay agrikultura, kung saan seventy percent ng populasyon ay nakasalalay dito. Tinatayang nasa thirty-nine billion U S dollars ang G D P ng bansa at may G D P per capita income na one thousand two hundred ninety-three U S dollars lamang. Maraming mga kadahilanan ang mga kahirapan sa Nepal at isa sa mga pangunahin ay ang kakulangan sa infrastruktura at akses sa mga pangunahing serbisyo tulad ng edukasyon, pangangalaga sa kalusugan at sanitasyon. Dagdag pa ang political instability conflict at ang natural disasters na mas nagpapahirap sa ekonomiya ng Nepal. Panglima, Myanmar. Ito ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya at nakatuon sa agrikultura, likas na yaman at pamumuhunan mula sa ibang bansa. Ito ay tinuturing na isa sa pinakamahirap na bansa sa Asya, kung saan mayroong poverty incidence rate na forty percent, na apat sa sampung tao ay lubhang mahirap. Ang G D P per capita naman ng bansa ay nasa one thousand one hundred five U S dollars lamang. Ang kahirapan sa Myanmar ay bunsod ng kakulangan ng akses sa basic services, kagaya ng edukasyon, kalusugan at housing, unemployment at mataas na antas ng korupsyon. Dagdag pa sa mga suliraning ito ay ang digmaan at political issues. Pang-apat, Tajikistan. Ito ay isang maliit na landlocked na bansa sa gitnang Asya. Ang ekonomiya ng bansa ay nakasalalay sa pang-agrikultura at pagmimina, kung saan ang mga pangunahing produkto nito ay cotton at aluminum. Nasa twenty-nine point seven percent naman ang nasa labis na kahirapan ng kanilang bansa. Mayroon itong G D P per capita na one thousand fifteen U S dollars. At isa sa mga dahilan ng kahirapan ay ang kaguluhan sa politika, kabilang na ang giyera sa loob ng bansa noong dekada nobenta. Dahil sa mga ganitong kaganapan, ay nahihirapan ang bansa sa pagpapalago ng infrastruktura at institusyon na nagdudulot ng paghihirap sa mga negosyo. May limitadong akses rin sa edukasyon at kalusugan na nagdudulot ng kawalan ng oportunidad na mapaunlad ang kanilang buhay. Pangatlo, Yemen.
Ang bansang ito ay matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng Arabian Peninsula. Tinatayang nasa fifty-five percent ang nabubuhay sa matinding kahirapan. Ang G D P per capita naman ng bansang ito ay nasa eight hundred ninety-one U S dollars lamang. Ang patuloy na labanan mula pa noong two thousand fifteen ay itinuturing na pangunahing dahilan ng kahirapan sa Yemen. Nang dahil dito ay maraming tao ang na-displace, nawalan ng ekonomikong aktibidad at pagkasira ng mga infrastruktura tulad ng ospital at paaralan. Ito ay nagdulot ng malawakang gutom, kakulangan sa tubig at pagkalat ng mga sakit tulad ng kolera. Dagdag pa rito ang limitadong likas na yaman sa bansa. Pangalawa, North Korea. Ito ay isa sa pinakamahirap na bansa sa Asya. Ang bansang ito ay nasa ilalim ng komunistang pamamahala na may pinakamalupit at nakakulong na rehimeng pang-estado. Ang antas ng kahirapan sa North Korea ay mahirap masukat dahil sa limitadong datos. Gayunpaman, tinatayang halos sixty percent ng populasyon ay nasa labis na kahirapan. Ang G D P ng bansa ay nasa sixty million U S dollars at ang G D P per capita income naman ay nasa six hundred forty U S dollars lamang. Ang ekonomiya ng North Korea ay highly centralized at kontrolado ng gobyerno. Dagdag pa rito, ang bansa ay nakaranas ng mga international sanctions dahil sa kanilang nuclear program. Madalas din ang mga baha at tagtuyot na may malaking epekto sa sektor ng agrikultura, kaya't nagreresulta ng kakulangan sa pagkain at malnutrisyon. Ang pinakamahirap na bansa sa Asya ay ang bansang Afghanistan. Ito ay isa pang landlocked na bansa na matatagpuan sa Timog Asya. Ito ang pinakamahirap na bansa sa rehiyon na may poverty incidence rate na higit sa ninety-seven percent. Ibig sabihin, halos lahat ng Afghan ay nasa labis na kahirapan. Ang kaguluhan, political instability at patuloy na conflict ang itinuturing na dahilan. Ang G D P per capita naman ng bansa ay isa sa pinakamababa sa mundo na nasa four hundred ninety-three U S dollars lamang. At halos eighty percent ng populasyon ay nasa sektor ng agrikultura. Ngunit lubhang naapektuhan ito ng tagtuyot, baha at patuloy na conflict na nagdudulot sa kakulangan sa pagkain at kahirapan. Bukod dito, ay hindi sapat ang infrastruktura at komunikasyon na nakakaapekto sa mga negosyo, edukasyon at kalusugan. Yan po higala ang sampung bansa sa Asya na mahihirap. At ayon sa datos, ang Pilipinas ay nasa panglabing pitong mahirap na bansa sa Asya. Ang Asya ay mayroong apat na walong bansa at tatlong dependent sa China. Hanggang dito na lang muna higala at maraming salamat sa inyong panonood. At hanggang sa muli, and God bless you.